Yan mga kapising, gaya ng sinasabi ko, tignan nyo, kahit aabot man ng 25 cm ang snow dito, matutunaw din agad dahil sa ngayon umuulan na naman eh. At hindi freezing rain pag ganitong umuulan dito sa British Columbia. Kaysa kagaya ng ibang part ng Canada, pag uulan na ng ganito, eh, freezing rain na. Eh, dito hindi. Hindi rin gaano malamig. Minsan lang nagne-negative 8, pero hanggang doon na lang, hindi aabot sa negative 35, negative 40. Ganito lang oh. Dahil karamihan kasi dito ano eh, tag-ulan. Hindi yung snow. Ito na yung winter dito eh. Yan. Yung mga snow pa na natitira dahil hindi pa natunaw agad. Pero pag uulan hanggang bukas, sigurado mawawala na yan. Hindi malamig ang klima dito eh. Nang maganda naman dito kahit mahal yung mga binabayaran, dito yung klima eh. Napakaganda yung klima nila, tag-ulan lang pero mas maganda na rin kaysa sa malamig. Yan, natutunaw din kahit makikita yung hindi tinutunaw din ng ulan agad. Sa ibang part ng Canada, pag ganitong umulan na tapos may snow, freezing na agad eh. Kikita mo na lang yung daan, nagyeyelo na, yung parang kristal, clear na clear na ice dahil sa lamig. Pinakamababa dun, negative 20. Aabot ng negative 40. Oh, yan ang kagandahan dito. Kahit may snow, hindi malamig. Makakapaglakad ka pa rin na kahit yung simple lang ng jacket mo. Hindi mo na kailangan ng winter jacket. So, yung komportable kang masusuot. Dahil hanggang negative 8 lang naman dito eh. Oh, tignan nyo, andyan na. Natutunaw na nga talaga yung mga ice, yung mga snow. Di pa na buong ice yan eh. Yung mga malambot pa lang, parang wet snow. Pero tumaas kasi dala ng magdamagan na snow to noon eh. Oh, yan.
Tutunaw na rin yan. So ngayon -4. Pero hindi na masama yun, okay lang. Hindi na malamig.